Hello. Uh, itong aking uh, kikwento ngayon ay uh, magsilbing aral po sana sa ating lahat. Uh, nakakalungkot po itong aking uh, kwento sa inyo dahil ngayon po habang nagsasalita ako ay kachat ko po sa chat room ang isang kabayan po natin na ang kanyang asawa po ay nagtatrabaho sa Dubai at ngayon po ay uh, T N T na. Ang nagsumbong po sa akin ng kwento ng kabayan ay yung kanyang kapatid mismo na nagtatrabaho bilang isang domestic worker. Mabigat po ito dahil po si Mister, mahal na mahal po yung kanyang asawa. Ang asawa niya po ay nagkaroon at may karelasyon ngayon sa Dubai. Dalawang magkaibang lahi pinagsabay niya. Grabe. Sabi ko nga sa lalaki, sa, sa asawa, sorry for my words, sir. Saan po ba kumuha ng kakapalan ng mukha ang kanyang asawa, ang iyong asawa, at nagawa niyang magkaroon ng karelasyon na ibang lahi at dalawa pa, magkaibang bansa at pinagsabay pa. Grabe po. Hindi ako makapaniwala po na ano. Sabi nga niya, kasal daw sila at uh, yun nga, sa kabila daw ng ginawa sa kanya, ay naaawa siya at kaya niya pong uh, uh, patawarin ang kanyang misis. Tulungan ko lang daw siya na mapadeport ang kanyang asawa. Kaso nga daw, itong si P na ibang lahi na karelasyon niya ay binablackmail siya. Hindi ko alam kung alam na ni P na meron siyang, yung kanyang karelasyon na babae na ito ay meron ding karelasyon na si I naman. Grabe. Kaya pinadala po sa akin yung picture habang nag-uusap po. Habang nagsalita po ako. Kausap ko po yung, uh, ayan, pinadala po sa akin yung picture. Dalawang lalaking magkaibang lahi. At yun na nga daw, doon siya nakik- tumutuloy sa karelasyon niya na P. At pag aalis daw yung P, doon naman daw siya pupunta sa I. Ang asawa mismo nagkikwento sa akin, nakakalungkot po. Meron pa palang ganitong klaseng tao na kaya po niyang gawin ito sa kabila ng pagmamahal ng kanyang asawa at itong si lalaki po, handa siyang patawarin alang-alang po sa dalawa nilang anak. Kaya siguro, uh, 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 ewan ko po, wala na akong masabi. Ito kausap ko siya ngayon. Uh, ito, sinatanong ko siya kung pwede ko ba siya makausap live para manawagan, baka sakali na mapanood ng misis niya kasi hindi raw nila alam kung saan daw kukontakin yung kanyang asawa. Kaya, Napakaswerte ng babae dahil yung kanyang asawa sa kabila po nung ginawa nun ay ano, nagpatawad pa, martir. Kaya sa mga, ito po isang tunay po na pangyayari. Ngayon po kausap ko. Nakakalungkot po. Sana doon po sa mga iba na mahilig po makipagrelasyon sa ibang lahi. Tingnan niyo po yung nangyayari. Oh. Pamilya po ninyo na apekto ng gusto. Ito po si Ka Bong.